Sali na po!
Sali na po!
Nasa karaniwang panahon na po tayo ng selebrasyon ng ating pananampalataya sa Iglesia Katolika. Sa ating binasa ngayon, maging sa unang pagbasa at sa Ebanghelyo, ang pangyayari ay may nagbasa ng salita ng Diyos. Sa unang pagbasa, sa libro ng mga batas. Dito naman sa Ebanghelyo, si Hesukristo ang nagbasa mula sa libro ni Isaías. Sa magkapareho ito, ang mga tao natuwa, tinanggap ang salita ng Diyos. Pero may kaibahan talaga sa Ebanghelyo. Sabi ni Jesus, ngayon pa lang, ngayon na, itong salita ng Diyos, nagaganap na, nagkakatotoo na. Hindi lang siya nagsalita, gagawin niya ang sabi ng Diyos. At alam niyo, anong mangyayari? Ang mga tao magbabago, matutuwa yung nangyayari sa kanilang kahirapan, alam niyo, mapupunta sa kaalwanan. Tayo ba, pagpakinig natin sa linggong ito ng salita ng Diyos, maapektuhan sana tayo, pero may epekto rin ba sa ibang tao? Meron ka bang naiisip na tao na mapapagaan mo ang nangyari sa buhay niya dahil kasi aaksyonan natin ang salita ng Diyos?